Hala. Nagmaya cute ni oy. Yan guys oh. Dako kayo. Bullfrog. Oh, napakalakas. Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. So ayan po, andito po ako ngayon sa area. Ito po yung trabaho ngayon. Maglilimpisa po ako dito sa ilalim ng sagingan. So andyan ay tapos na. So dito na naman ako. Yan guys, yung mga damo na yan guys, yan yung lilimpisain ko. Tagpito ka tudling po kami. Is pitong linya po, taga isa po namin. So umuulan po kanina, kaya huminto ako. Yung natapos ko ay apat, kaya kulang pa ako ng tatlo. So natapos na doon, dito na naman ako sa kabila. Apat na lang yung katudling yung kulang ko. Pagkatapos ko dito, pwede na akong umuwi. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Dito po ako mag ano. Kasama ko si Angel guys. Nandito si Angel oh. Ayan oh. Ah. <laughs> Nabasa ganina. So dito tayo magsisimula ngayon guys. Maliliit lang yung damo dito. Kasi na ayan guys. Yan, maliliit lang yung damo dito kasi palagi po itong na-maintain ng limpisa. So apat na yung kulang ko. Pagkatapos ko nito, apat na tudling ay uwi na kami ni Angel. Na, bebe. Na, na. Guys, nainakuan si Angel oh. Asa tanaw. Hello? Huy, ayoko na. Hala.
Ano magtago?
Hala. Handaw. Nakita ni Angel guys. Mako na isa, magbong. Hala.
Hala. Gagmaya cute ni uy.
Anino? Intago ni sa dira oh. Mga ko na ayaw tago.
Asa may dapitan na nakuha nimo?
Ang isa na dira, ang isa na dire.
Hala guys, oh. Hala kaluoy. Asa kay inahan ani?
Dada, tuwa ni iuli sa balay.
Ayo, di man ni mabuhi.
Anan kay wala man mo inahan.
Mamatay din ito. Kawawa oh. So cute pa oh.
Ato gani alagaan sa
Lang hala, hala ka nahulog.
Hala dodo, impingi.
Hala ka na nahulog.
Luoy kayo.
Hala gamay eh. Abi ang duha bi, butang na diri sa ubos.
Ay, Anahan ako mabuni.
Butang ang duha sa ubos. Sila kay mamatay na. Hinayo butang. Ayaw, ayaw ka na. Oh, hala luoya na oy.
Aboy.
Ayaw dili na. Matumban ha, matumban.
Ito di man.
Ato isa, matumban. Nasa likod. Hala oh. Hala kaluoy. Hala luoya ni mga langgama oy.
Tura dira sila mo
Oo, tara oh, dito tago inton kaluoy ning langgama oy. Nagsuon nimo oh.
Hindi na to ni sa balay.
Asa to isa?
Nasa imong tiil.
Hala ka na.
Uy, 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 hala ka.
Hala.
Uy, ang isa po nasa akong tiil. Nana.
Hala luoya ni oy.
Hugasan ta mo ba dirty
Oh. Guys, niyo guys, oh, luoya oy oh, luoy kay langgam. Kawawa. Naiwan to sa mama.
Iya to ang alagaan kay gikuan naman giwala siya mama.
Hala kaluoy. Bi bi. Kay bisa mamatay ni.
Oh, to nakita na ako.
Hala luoya ani oy.
Uy,
Ato ning buhian.
Kanin mo mangita ta kan ay maghimo tawag ka ng balay nila.
Ha?
Balay nila para di sila makuha.
Di hapina na to. Magkuha dahon.
Pag kuman maghimo-himo tag balay nila.
Oh, lo, di sila katagak.
Ay dada. Maghimo nang ta diri o mga nino. Latuan ko ang sagbot pag kuman maghapin ta dira og kanang kuan na saging pag kuman ay mga kanang uban pa na bato dira ba para dako ilang space.
Laka pagkuha ka ng katong kuan di ka dito oh, dito sagbot. Pagkuha ka na ko kay atong butangan diri. Luoya ani oy, kaluoy. Ano kaya na langgam ito? Ito guys oh.
Kani dada, tanawa da.
Dili katong dito katong mga
Gagmay.
Katong ayo nang kasaging katong kuan kay madaot makasapanta ni. Dahon sa saging ayo nang dahon sa saging katong dito oh. Katong dagko nga mga dahon oh, katong lingin. Oh.
Lako, ano kayong langgam ito? Nagkurog-kurog intawon sila oh. Ayan guys oh. Kurog-kurog sila. Daghan na. Loko.
Daghana.
Oo.
Kanang pandong. Para di sila maulanan. Ang gawin sila, gusto sila magdula.
Oh, ara oh. Gawas.
Sa mapalayo.
Ara.
Agi mo tawag ka ng git-git na ka ng kuan sa bato.
Dugmok ka. Gay isa niya, dugmok ko nako. Bisag mukaon sila. Ang gamay lang.
Maghimot agit dada para di sila mawala. Silang balay. Kaon na mo. Ay, man pa nato silang balay para na sila kuan. Konsumo.
Ikaon. Ikaon.
Tada magbutang ko sa ilang balay para na sila konsumo.
Pagkuha ka ng tubig nga ingon ana oh. Painom na tog tubig. Oh, luoy kayo sila guys oh. Pero luoy kayo.
Ay, Dada.
Ikaon bi unta.
Namo ko na. Magbutang ta diri ah, oh. Ibutang nato diri ang tubig. Dira na lang paimna. Dira na to para Para mag-inom-inom sila diri.
Inom siya. Ulitin isa. Ikaw na biscuit. Ano inom?
Inom jud sila dada. Basig ka ni giuhaw ka. Uhaw pa ka.
Ulitin.
Uy, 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 uy. No, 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 no.
Ikaon siya mo ha?
Ha?
Ikaon?
Biskwit?
Oo.
Bukas ako.
Wala man na naman diri oh, daghan.
Isa-isa na nato na sila diri ah. Kanisa sa kuha.
Naka, nahulog.
Uy, nahulog.
Di mo sa lalom. Bantay lang.
Uy, dada ning gawas.
Hala ka. Kaluoy.
<laughs>
Ay, gusto siya init, bibi.
Ay, init, di man.
Asang isa?
Nadiri sa sulod oh, napuntuan.
Gusto mo siya init.
Yalom sa kubutas.
Dili, gusto siya ka ng init. Kay mag Ang isa na sila lalom.
Oh. Nasi pagkaon diri ah pundo.
Di lang ka okay na imong suon.
Nasi nako Nako gipagkaon di kuan sa ilaha.
Balik ko na mo sa imong mama. Ato sa imo, bibi. Di sa ka matiwas ko haglimpisa dara ka ha.
Matabangan na ako ni sila dali. Dali lang mo. No. Dali ako masunod. Dada sa ko sila masunod. Oh. Ang isa. Ay, sige.
Duha sila kabuok.
Oh.
Lalo matamakan ha.
Oh, di lagi.
Unsaon man na sila no? Di ato na dadon eh. Dadon to na dili.
Dali ko.
Ha?
Kasi hindi na makalimot na ilang mama na nadi siya anak.
O pero di na
Ko mahurot na nilang pagkaon.
Di mo na mabuhi.
Dito sa pagkaon ang balay.
Di mo na mabuhi, bebe.
Uy, maghimo-himo lang tagbalik dito abak man. Ba't nga natong suga para init? Kapatid sud sila James na badaan ba yan sa manok no? Kuman,
Di man na manok langgam man na. Lahi man ang langgam, lahi pa ang manok. Luoy man ang langgam, ning lang man nag-inahan.
Ay, ang manok.
Tro.
Ay.
Tro sa imong likod, bibi oh.
Ulo, nila, oy. Kay mo tabon siguro sa diri lalo sa akong jacket.
Luya po na ano eh.
Napundo-pundo kong pagkaon diri ah, oh.
Sige, magtiwas ko diri ha.
Apa ako lang isa lang ganito. Dako kayo?
Oh. Di na gusto mambak, bibi, sa kadako, bibi. Oh. Dako kay guys. Oh. Asa na ko sa bullfrog? Hello.
Hindi na to na baligya para mukwartahan ta.
<laughs> Ay, di na iwaligya para mo kwartahan daw. <laughs> Dili man maora man isa.
Dili kay mabaligya isa.
Dili man mabaligya.
So guys, so ayan guys, nakakuha po ako ng isang bullfrog. Ito po yung bullfrog dito guys.
Sada ha.
Ito po yung bullfrog, yung malalaki ba?
Wala ka dako ano oy.
Sobrang laki po ng bullfrog guys. Ito. Hindi na to sila makatalon kasi sa sobrang laki nila. Nakasuksok lang sila sa bato diyan oh. Ah, diyan. Diyan sila diyan ito nakasuksok. <laughs> Dako kay bullfrog. Prituhon ako.
Dada.
Oo.
Ayaw ikaw diri ha.
Ah.
Kasi kaunon ang kanang.
Ay, saan mo na to na? Dado na to na. Mamatay mo guna, bibi.
Ang i-kuan din nato diri ah, kanang i dili nato diri man himo tag bato na wait no pa pag man balikan balikan man nato. Hatagan og pagkaon nimo ani.
Di man gyapon na siya mokaon.
Uy, uy. Ato day kuan dito ah, basig makapalita og kanang pagpagkaon para sa kuan mga manok. Ay manok ni langgam. Oo, si nano nang.
Sige, kuha na na. Hipusa na. Kay dadon man kana nimo.
Oh yay!
Lipay kayo. Wow, ang laki ng bullfrog ko guys.
Sabay daw ta. Dali, dali, dali.
So ayan guys, oo.
Diyan sa jacket.
Sobrang laki ng mata. Oh, parang oh, malaki pa sa mukha ko guys.
<laughs>
Oh, mataas pa sa mukha ko. Sobrang laki po nito guys, oh.
Dada, pwede.
Oh, parang isa siguro nasa oh, parang ang isa malapit media kilo.
At ito po, pwede ko po dadalhin.
Oh, sa sobrang laki. At saka ang bigat. At saka si Angel may dalang ano, ayun na. Ayaw kasi niyang ipaiwan yung
Manok. Ay, langgam.
hindi yan manok, langgam yan, bird yan. Ayan oh.
Bird.
Ayan guys, oh, ayaw kasi niyang ipaiwan. Gusto niyang dadalhin. Kawawa yung ano, mamamatay siguro yan. Mamatay yun dito ayan, bebe.
Mangita dito init ka na pastaranan.
Init ka plastaranan.
Oh. Basig lang di.
Sige, dala na to kay magtiwas ko diri. Magtiwas ko diri kuan, dala to ka sa kuan ka. Dito sa kanang bag. Isa nito busog-busog ka na. Sobrang laki guys.
Pagkuan sa mo nila, aha. Pag uli sa balay, magdula-dula ta. Mo ta na ikaw sa balay. Dako. Kalimtaon sa manok. Ito.
So ayun guys.
Dira sa ha. Kiradaan ako para ini para makaginhawa ba Alad kay phone.
Butang ako sa kuan. Sa
Ayaw ibutang sa mga kuan ha manok.
Asa gibutang nimo?
Hindi sa dako. Para makahinga sila.
Unta di mas ko ang mama ni.
Guys, pauwi na sana kami pero tawid ng daanan kasi malakas yun, napakalakas. Grabe yung ulan kanina, nakadulot ng baha. May bumalik nga yung motor oh. Parang hindi kayang tawirin siguro ito.
Paano
Paano kami makauwi nito ngayon? Maghintay pa kami na mawala ito.